Grabeng hamog. Oh. May araw na yan, oh. Pero grabe pa rin hamog dito sa amin. Ito po yung bukid ng ano, yung Mount Makiling. Yan, oh. Ah, grabe hamog po. Sobrang lamig. Talaga ano, December na eh. Hello guys, good morning. Yun, talagang ang dilim-dilim pa konti guys, oh. Yan oh, yung paligid natin, oh. Puro hamog, yan, puro hamog.
Wow.
Yun, wala pang ganang tao kasi medyo malamig ng panahon. Hey guys, nadala natin yung ano natin, DJI drone na yun, oh. First time tayo magpapalipad. Tingnan natin kung marunong tayo. Tingnan natin kung saan pupunta tong drone natin. Di ba kaya ito mawawala? <laughs> Ayun guys, so isi-set up ko muna para mapalipad na natin. Maganda rito guys, oh, kasi ano, malawak. Oh, yun oh. Malaglag mo siya doon, makikita pa natin. Wag lang doon. <laughs> Wag lang doon, oh, matataas ang damo. Yun oh. Yan, dito natin itutungtong para kita natin. Hintayin natin to. Yan, connect na yan eh. Ah, yung ano. Yung dito daw. Ilalagay natin yung sa controller niya. Ayan, try natin kung makalipad na tayo.
Ayun guys, oh, linaw, oh. Napapalipad na natin. Ayan oh, ilapit natin. Kaso yung camera, hindi natin makita. Yan, papaturo pa tayo sa anak ko. Yan oh. Ayun oh. Ayan, tapat na natin. Iyon oh. Ay, kaya pala walang kamera kasi nakatakip. <laughs> Nakatakip pala, tatanggalin muna natin. <laughs> Ayun oh, tingnan natin, ayun oh. Baba muna natin. Walang galawan, no? Tingnan mo, naka, ano yan, no? Naka-play yan, ano. Pitik-pitikin natin. Yung ano niya, kamera niya, hindi, nag-stay steady lang, ganyan niyo. Ayun o, kahit anong galaw mo, naka, ano siya. Ito. Ito yung camera nag-steady. Ayan o. Ayun o. Oh. Layo natin. Lobat na siya, yan, nagwa-warning na siya, yan. Kulay, ano na, pula. Yan, sa dito nagwa-warning siya, natunog. Ayan, oh. Ibig sabihin ng lobat, yan oh. Bababa natin, sa charge naman natin. Dapat ito naka full charge. Ayan oh, kulay pula.